Ano yung binibinta mo, kuya?
Sir, watermarks po sir, pantanggal ng acid rain sa glass.
Ah, ito po mga idol, oh.
Yes.
Tanggalin niya daw. Hmm, acid. Ano anong tawag yan? Acid?
Acid rain, sir.
Acid rin. Dito po ako ngayon mga idol sa Roxas, dito sa harap ng S M City.
Yes po, sir.
Tingnan po natin yung binibinta ni sir kung legit. Baka piki to sir ha.
Hindi po sir, legit po yan sir.
Na, pag legit to mga idol, pwede kayong bumili ng ganyang product. Ito po si sir. Yung kanina doon sa harap, nalinisan niya ni sir. Kaso hindi ko na-videohan. Tingnan natin.
Ito sir, punasan lang po sir.
Hmm. Kintab na siya talaga mga idol kung ang kuha. Pero pag nakuna ng water yan, hindi yan ano. Pag nakuna ng tubig.
Hindi na po siya babalik sir, bali kinagandahan nito sir, i-maintain mo na lang.
Ah, kahit sa loob, okay na yan sa loob.
Opo sir. Check mo sir yung before and after niya sir. Try mo kukuhin sir.
Hmm, mas makinis talaga siya mga idol oh. Kintab talaga kaysa dito oh. Tingnan mo yung kanina mga idol, ito yung kanina oh. Tapos pag in-applyan, ganito na. Makinis na talaga siya. At saka dito naman mga idol. Yung sa harap kasi parang ano sa tawag yan, buron. Applyan lang nila daw mga idol para pakintabin. Tingnan natin kung totoo. Yan si sir. Kakababa ko lang kasi dito mga idol eh. Nagparking kami kasi dito kasi papasok kami ng S M. Tinawag ako ni sir, may pampakintab daw siya, pangkuha ng ano. Ano yung ina-apply mo na ganyan sir? Ano yan?
Sir, water, ano po sir, headlight.
Ah.
Headlight restorer sir.
Ay, yung isa naman no, ceramic, ano?
Ceramic sir.
Ceramic. Saan ka makabili niyan?
Bali dito sa amin po sir, sa may bricks. Yes po.
Gwapo ah. Baka yung ano lang yung maganda yan ha. Yung inyong example. Baka pag bumili kami, wala na.
Hindi sir. Pwede po natin itry sir yung mabibili po ninyo na product sir.
Magkano isa? Magkano yan?
Sir, murang-mura na lang siya ngayon sir. one eight na lang yung isang set natin ngayon sir.
One eight isang set.
Opo sir, bago meron tayong libre application.
Nga. Mahal maglita na. Tingnan niyo po mga idol oh. Tutukan yung maigi mga idol. Kikintab yan. Ayos na sa mga idol. Kining-kinis na. Available ba sa Shopee yan?
Lazada lang po sir.
Lazada lang.
Opo.
Kinis na po siya mga idol. Ayos mga idol. Gwapo na. Try natin mga idol. Yung dito kanina na nilinisan ni sir. Lagyan natin ng tubig. Ito yung hindi nalinisan, no?
Ah, tapos ito yung in-applyan. Ah, okay sa mga idol, oh. Kidanag light O B, oh. Na meron pa dito mga idol, oh. Ito mga idol, oh, yung mga tigang-tigang doon sa mga sarakyan ko, ah. Yung pinahira ni sir. Ah, ah, ano yung pinahid niyan, sir? Ano?
F two B, sir.
Pakita mo sa video natin.
Ito, sir.
Ah, yan po ang ginamit. Tingnan natin kung makuha niya. Kasi ano na to eh, parang gas-gas na to eh.
Oo, sir. Bali, nagpe-fade na po siya, sir. Bali, ito, sir, pang-restore po ulit.
Pero baka pag kinarwasan yan, makakatanggal yan.
Bali, hindi po siya matatanggal, sir.
Pag uh, kinarwasan.
Opo, sir. Bali, kailangan muna siya matuyo, sir.
Ah. Hmm, kamay lang yung ano, bawal trapo.
Pwede po, sir. Mas maganda kung po, mas maganda ihagot, sir.
Oh, okay. Ah, kuha.
Kailangan siya matuyo, sir. Kahit dito.
Ah, kailangan siya matuyo.
Oo. Kailangan na matuyo siya, sir. Pwede siya sa lahat ng mat, sir. Sa mat ng...
Kahit dito, pwede yan.
Ay, hindi siya pwede, sir.
Ah, hindi, hindi pwede sa pinta.
Sa... Opo, sir. Sa tire lang siya pwede bago sa mga mat na mga black. Yes po.
Hmm, ganda sa mga idol, oh. Kinis, ah.
Mm.
Isang set, magkano ba yung sabi mo? one eight.
Bali, one eight lang, sir.
one eight. Tapos ilibre mo to lahat, buffing mo to.
Oo, sir. Buong glass mo paikot, sir. Ililibre ko yan sa'yo, sir.
Nasa loob naman naman ng S M, ano nyo, no? Nasa loob kasi ng S M yung kanyang ano mga idol. Legit oh, mga idol. Di pag bumili ka niyan, doon ka bibili sa loob ng S M.
Bali dito, sir, sa mismong booth namin. Sa entrance three.
Ah. Sige kuya.
Ah, sige, sir, ah.
I-buffing mo lahat.
Oo, sir. Buong salamin mo, sir. Gagawin natin. Back to zero natin yung glass mo.
Pati dyan sa harap.
Paikot. Opo, sir. Pero, sir, wag sana munang umulan para matapos ko siya.
Ah.
Yes po, sir.
Ay kapag umulan, sayang yan.
Hindi, sir. Bali, ang inaano ko kasi, sir, pag umulan, baka hindi natin matapos. Pero kaya yan, sir.
Ah.
Ah,
Di mamaya pag uwi namin kapag umulan, baka mawala.
ay, hindi, sir. Bali, mas maganda yan, sir. Pag umulan, doon mo matatry kung legit ba yung product.
O hindi.
Opo, sir.
Ah, di sige oh.
Ah, sige, sir.
Sige. Wala na bang tawad-tawad sa one eight yan, lahat?
Bali, sir, magbibigay ka pa nga ng tip, sir, pag nagandahan ka.
<laughs> Ah, di sige ah.
<laughs> Ah, sige, sir.
Kunin ko to mga idol kasi maganda to mga idol.
Check ko lang, sir, kasi baka naubusan ako ng receipt.
Di, di ba pag uh, legit ang binibenta nyo, may resibo yan, di ba? Di ba sabi mo do, doon ako bibili sa loob.
Bali dito, sir, ang entrance, ang entrance, ang booth namin nasa may entrance.
Oh, pero eh kay sabi mo kanina, dalhin mo lang dito.
Sa labas.
Sabi, doon doon na lang bayaran sa loob.
Oo, sir.
Walang problema kung legit talaga.
Ah, sige, sir.
Ay kapag dito mo yan dinala, di baka pi piki to.
Oo, sir. Ah, sige.
Mahirap na. Pagkatapos mo dito, lahat yan, babayaran ko yung product. Pero doon sa loob, kasi may mga resibo yan eh.
Ah, sige, sir. Opo, sir.
Oh, hindi pwedeng maubusan kayo ng resibo. Negosyo nyo yan eh. Kaya thank you ah. Pasok muna ako sa loob.
Ah, sige po, sir.
So, iwan ko lang muna sa kanya yung sasakyan ko dito mga idol. Uh, linisan ko sa kanya. Thank you.